Hi! Magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Bali, ito yung ano ko dati, yung CT scan. Dalawang beses ako nagpa-CT scan sa ulo dahil nga sa headtrauma. Ayan, oh. CT scan. Tapos, yung CT scan, ito lang yung ano, isa lang yung ano, yung MRI pala, ang dami niya. Isa lang yung ano niya, ito, oh, yung ganito. Isa lang yung sa CT scan. Tapos yung, ito naman yung resulta ng MRI, pero hindi ko pa siya napapabasa sa neuro dahil yung schedule ng neuro sa FEU sa Friday pa. Friday ng alas 3. Maano to, oh, kasi eto, tingnan nyo. MRI. Ito yung ano, resulta. Tapos, ano pala, yung MRI pala, ang dami niyang, anong tawag nito? Negative. Ayan, oh, 6 na piraso yung ganito niya. Dadalhin ko ito sa Biyernes. Pupunta ako sa FEU sa Biyernes. Hi! Magandang umaga po sa inyong lahat. At saka sana okay kayo saan man kayo naroroon. Ngayon, umaga na to, ang pakiramdam ko, medyo okay ako, pero medyo kumikirot yung dito banda ko. Pero hindi siya katulad ng mga nakaraang araw. Kahapon nga pumunta na ako sa neuro kasi pinabasa ko yung result ng MRI. At saka laking pasalamat ko kay Lord na okay naman yung resulta ng aking MRI. Sa dalawang CT scan, okay din yung resulta nun, pero nagpa-MRI pa rin ako kasi higit 2 buwan na grabe pa rin ang pananakit ng ulo ko. Yung sumasakit ng ulo ko, yung part lang dito. Ito yung ano, ito yung malaki yung bukol noon. Hanggang ngayon, pag diniin mo yung kahit ito lang, pag iganon mo siya, mararamdaman mo siya na medyo masakit at saka namamanhid siya. Tapos, pag ginagamit ko talaga yung lakas ko, kahit ganyan na mag-mop ako o kaya yung spin na mop na ini-spin ko yung mop, di ba parang syempre maninigas tayo para ay lalakasan natin yung pag-spin para mapigaan ng mabuti. Ayun, parang nararamdaman ko yung dito, Dito yan, parang lumalatay siya papunta dito ang sakit. Tapos pag sumakit yan, mga 1 week yan na hindi mawawala yung sakit. Tapos kalat talaga yung sakit niya. Meron, minsan nawawala siya, tapos minsan kalat yung sakit niya, parang meron dito, meron dito, meron dito. Minsan pag di ko kaya yung ano sakit, umiinom ako ng paracetamol kasi sabi ng doktor, paracetamol lang yung aking inumin. Ayan na nga, kahapon, bale, pinabasa ko yung MRI. Sabi ng doktor, congrats dahil clear daw yung aking MRI, yung result ng MRI. Napakaswerte ko kasi walang nangyari sa akin na ganun kalala dahil biruin mo sa laki ng bukol, sa grabe na pagkabagsak ko, okay pa din ang resulta. Kaya ako talaga nagpapasalamat kay Lord nung sinabi yan sa akin ng doktor. Ang una ko talagang nabanggit na thank you Lord kasi di niya ako pinabayaan. Sabi sa akin ng doktor, pag sumasakit ang ulo ko, paracetamol lang yung inumin ko at saka ano daw, wag ako masyado magpapagod at saka trabaho ng mabibigat kasi para din daw ako nanganak. Sabi niya, yung tension daw, parang yun din ang nakaka-trigger sa sakit ng ulo ko. Ayan, kaya sabi niya, mag-relax-relax lang daw muna ako. Yan ang sabi sa akin ng doktor, kaya laking pasalamat ko. Kaya ngayon, meron pa rin akong mga binabayaran, paglinis doon sa bahay, tinuturuan ko lang, sumasama lang ako doon para ituro kung anong gagawin. Meron talaga naglilinis. At saka yung mga aso, di ko talaga sila mapaliguan. Yung anak ko kahit busy sa trabaho, pag mga ilang araw na di ko napapaliguan yung aso, pinapaliguan talaga niyan. Yung isang anak ko, busy siya sa trabaho talaga kasi sa bahay pa rin siya nagtatrabaho, di na sila bumalik sa opisina nila, pumupunta lang siya sa opisina pag may ka-meeting siya na taga ibang bansa. Ngayon, sa bahay lang siya, kaya pag di na niya kaya yung amoy ng aso, ano kaneto, nililigo na niya. Kasi di ko pa maligo. Hindi naman sila mabaho, pero ayaw niya nang may naaamoy siya kasi nga sa loob lang ng bahay yung mga aso. Ayan, tapos tungkol naman sa pinapagawa naming bahay, ayun, nabubunga na siya. Tapos na yung sa third floor, parang yung sa ibabaw na lang, isang patong na lang yun na ano na hollow blocks. Hindi na pinatungan, saka na lang daw yun pag nagawa sila ng CR. Kasi may CR din doon. Isama na lang daw yun na ano, yung paglagay ng hollow blocks doon.
Tapos, yung sa terrace, nalagyan na rin siya ng poste. Yung para sa, ano ba yun, yung sa barandillas. Nalagyan na rin siya ng poste. Sa ngayon, ang ginagawa nila, tinatapos nila yung sa second floor yung isang kwarto doon. Tatapusin nila yung CR doon. Nakabili na ako ng mga gagamitin doon. Yung pinto ng CR, yung hamba ng kwarto, tapos yung mga tiles, magkakaiba yung kulay. Siyempre yung sa sahig, yung sa dingding ng CR, yung sahig ng CR, kailangan magaspang ang sa sahig ng CR at saka yung sa hagdan ng ano, papuntang second floor. Yun muna yung isa ang tatapusin. Siguro after ano na, Christmas or after New Year na kami magpapagawa ulit. Kasi syempre pag December kailangan ng pera, maraming mga binibigyan, kaya ano muna, stop muna pagkatapos na ng ano ka neto, ng bagong taon, kasi kailangan din natin mag-share tayo ng ating mga blessing kasi laking pasasalamat natin dahil sa dami din ng mga biyayang natanggap natin, kailangan mag-share tayo pagdating ng Pasko at saka ano, bagong taon. Dito kasi sa amin sa computer shop, tuwing Pasko namimigay kami ng mga ganyan t-shirt sa mga bata. Tapos yung mga bata kahit hindi namin inaanak, maraming mga pumupunta dito. Pag pumupunta dito, nagbibigay kami kahit papano. Yun ang ano namin, ang paraan para sa pasasalamat sa mga natanggap namin na biyaya, sa mga nangyari na maganda nitong nagdaang taon. Laking pasalamat talaga itong nagdaang taon kasi ngayon ligtas ako sa ano ka neto, sa masamang kapahamakan. Magastos man, malaki man ang gastos, pero yung buhay natin walang kapalit. Ayan. Kaya ako po ay nagpapasalamat din sa inyo, sa lahat po ng mga nanonood ng video ko, sa lahat po ng nakikisimpatya sa nararamdaman ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga nag-subscribe. Maraming salamat po. Alam nyo, sa hindi ko nababalikan, inuunti-unti ko naman kahit matagal, mga 2 weeks na, kasi di talaga ako nagpo-focus manood ng mga video. Yung pag ano ako, piniplay ko lang kasi di ako nagtututok sa computer o kaya sa ano ka neto, sa Cellphone kasi isa yun sa nararamdaman ko na nagpapasakit ng ulo ko, yung pag sobra ako sa cellphone, yung dito, oh, parang tumutula yung sakit, parang ano siya, naglalakad yung sakit niya sa ano ba, parang sa mga ugat niya. Kaya tinigil ko muna yung mga pag FB, tapos ano ka neto, <clears throat> yung sa computer. Kaya pag ako nakaupo dito, kasi lagi rin kaming sarado, pag nakaupo ako dito, inuunti-unti ko din kayong balikan. Ayan po, maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po at saka God bless po sa ating lahat.